there were no signs of foul play in his death and that Tantoco's widow had admitted. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin, mga kababayan, kakalabas lang ng report na ito. Fresh na fresh, mga kababayan. Oh, fresh na fresh talaga ha. Ito, pag-usapan, ano kaya ito? Nako! Dina Arroyo Tantoco, mga kababayan. Asawa ni Juan Paolo Tantoco, umamin na. Naku, ano kayang inamin dito, mga kababayan? Oh, ito pag-usapan natin. Umamin na, mayroon nang inamin siya. At naku, ano kayang nakikita natin dito, mga kababayan? Nagiging fall guy ito? Kasi siya yung asawa dito, mga kababayan. Ito, pag-uusapan natin ito ha. Oh, ito. Bago natin umpisahan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Stay tuned kayo hanggang sa huli kasi maiksi lang itong video natin. Papakita lang natin itong report na ito, mga kababayan. Galing sa Bilyonaryo News Channel ito, mga kababayan. Okay, ito. 21 minutes ago lang ito. Bilyonaryo News Channel ang may na-upload dito, mga kababayan. O, para pinakita talaga natin na galing sa Bilyonaryo News Channel para hindi tayo mapagkamalan dito na ng fake news, mga kababayan. Okay, kung sakaling fake news man ito, edi yung Bilyonaryo News Channel ang may kasalanan. Pero ito, mga kababayan, kumuha talaga itong Bilyonaryo News Channel ng kopya ng medical examiner. Okay, so ano nakasabi, ano nakasulat dito sa Bilyonaryo News Channel, mga kababayan? Dito ha, basahin ko na lang para sa inyo. Ito, Rustan's ear. O, anong basa niya, mga kababayan? O, Rustan's ear. O, silent H yan. Okay. Paolo Tantoco accidentally died due to cocaine effects. Oh, klarong-klaro, cocaine effects. Walang duda, mga kababayan ha. While staying with his wife Dina Arroyo Tantoco at a Beverly Hills Hotel, mga kababayan. Okay? At ito, according to the official report of the Los Angeles County's Department of Medical Examiner, the report did not mention First Lady Liza Araneta Marcos, contrary to online rumors and a fake police report that claimed she was with the Tantoco couple at the time of his death.
Okay? Pero ito, mga kababayan, nako, ito ha. Oh. The investigator said there were no signs of foul play in his death and that Tantoco's widow had admitted, ito klarong-klaro, had admitted that she and her husband had used cocaine, cannabis, and alcohol, mga kababayan. No. 'Di ba? Okay na lang sana kung alcohol lang. Kasi maintindihan pa natin 'yan, mga kababayan. Ha? Again, hindi ako ang may sabi nito. Bilyonaryo News Channel galing itong report na ito, mga kababayan. Ito ang inamin ng asawa ni Paolo Tantoco. Gumamit ng pulburon, anong tawag natin dito? Dahon at alcohol, mga kababayan. Okay? So ngayon, well, sinabi nga, bakit nga natin natanong earlier na naging fall guy ito? Well, fall guy naman talaga ito, mga kababayan, kasi in the first place, asawa ito. Okay? Oh, at ini-emphasize dito ng Bilyonaryo News Channel, mga kababayan, na hindi kasama si Liza Araneta Marcos, mga kababayan, doon sa report. Walang lumabas na pangalan ng Liza Araneta Marcos sa report, mga kababayan. Okay? So, wala, tanggapin natin. Pero mga kababayan, isipin natin, hindi na kailangan yan. Bakit? In the first place, entourage yan ni First Lady Liza Marcos at yung wife na umamin na gumagamit ng pulburon, dahon at alcohol ay Deputy Secretary ng Presidente, mga kababayan. So anong masasabi nyo dito? I-comment nyo dyan, mga kababayan. Simple lang. Ha? Unang-una, lumalabas dito, nakikita natin, yung circles ng First Family, mga kababayan, involved sa drugs. Klarong-klaro yan. Walang question. Kahit sabihin nila ng wala or merong pangalan ni Liza Araneta Marcos, the fact na circle yan, kaibigan, malapit na kaibigan ng First Family, inappoint pa, binigyan ng posisyon sa gobyerno, tumatanggap ng sahod ng gobyerno, dinala ng First Lady doon sa ibang bansa para mag-attend ng official activities at ginastusan ng gobyerno, mga kababayan. Ito, malaking issue ito, mga kababayan.
Drugs ito. Hindi ito ordinaryo. Hindi ito ordinaryong issue dito. Oh, ngayon, paano ito ilulusot ng Malacanang? Again ha? Oh, well, sabihin nila, wala naman dyan yung pangalan ni Liza Araneta Marcos. Again, hindi na kailangan. Kasi the night before na nangyari yan, the night before na nangyari yan, magkasama silang pumunta dyan. Sa tingin nyo, sa araw ng konsyerto para sa Pilipino na palusot ni Attorney Claire Castro, sa tingin nyo, hindi alam ni Liza Marcos na may nangyari na kay Paolo Tantoco? Ito nakikita ko, mga kababayan. Yung pag-attend niya dyan sa konsyerto para sa Pilipino, talagang sinadya niyang umattend dyan. Regardless kung invited siya or nakaplano na. Kasi yan yung magiging palusot niya kung sakaling darating itong panahon na ito ngayon, na malalaman ng taong bayan kung ano yung tunay na nangyari dyan kay Paolo Tantoco. Okay? Well, probably makakalusot. Pero mga kababayan, responsibilidad ng Malacanang na ipaliwanag sa atin at i-clear nila yung pangalan nila. Lahat sila first family, presidente at first lady, na talagang hindi sila gumagamit ng katulad ng ginagamit ng kaibigan nila. Kasi mga kababayan, sabi nga sa kasabihan, "Tell me who your friends are and I'll tell you who you are." Tama ba? Oh, hindi ko alam. I think tama, mga kababayan, yung sinabi ko. Kasi, ibig sabihin, magkaibigan kayo, most likely, magkasundo kayo sa maraming bagay. Unfortunately, hindi maiwasan ng taong bayan, mga kababayan, na isipin, since ito positibo at inamin ng asawa, hindi maiwasan na sa kaisipan ng taong bayan na mukhang yung first family, or sabihin natin first couple lang muna, ay pagdududahan na mukhang gagamit din. So kaya, of course, hindi natin sinasabi na talagang gumagamit ha. Pero mga kababayan, bilang mga Pilipino, kailangan nating i-demand ang presidente na i-clear yung pangalan nila sa pamamagitan ng pag-drug test, mga kababayan.
Oh, ito na yung oras para i-demand yung first couple na mag-drug test para ma-clear at masabi natin na kung ano man ang ginawa ng Tantoco couple dyan sa pagpapahiya sa ating bansa na deputy secretary ng presidente at entourage ng First Lady dyan sa mga Filipino-related events ay sila lang yan, exclusive lang sa kanila at hindi talaga kasali at hindi talaga gumagawa ang first couple dyan, mga kababayan. Again, responsibilidad ninyo ito. Oh. Ako honestly, mga kababayan, nakikiramay ako sa pamilyang Tantoco, pero government official, considered government trips, considered government official ito. Itong asawa niya. And yet ito inamin. Oh. Imposible, mga kababayan, na hindi mo alam kung anong ginagawa ng kaibigan mo. Ha? Tingnan nyo ha. Ito ha. Mabigat ito. Oh. Mix ito eh. Oh, pulburon, dahon at alcohol. Ang tindi ng ano nito, mga kababayan, ang tindi ng tama <laughs> nito. Oh. Oh, may ano to. Anong tawag nito? Correct me if I'm wrong, hindi ako masyadong may alam dito. Ha. Yung isa, itong pulburon, ano ito eh, pampa-active ito, mga kababayan. Then itong isa, itong dahon, pampaano ito? Pampalutang ito, <laughs> mga kababayan. Oh, downers. And then itong alcohol, downers din, no? Ang tindi, di ba? So parang yun na, excited, tapos gusto mong mag-down, no? Parang ganyan, mga kababayan. Again, yung first family, ipakita nyo yung drug test nyo o hair follicle para maniniwala kami sa inyo na kayo ay hindi gumagawa katulad ng ginagawa ng mga malalapit ninyong kaibigan. Okay, comment kayo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito. And then, oh, teka, pakita mo muna pala natin itong police report. Ano talaga, summary ng report. Ayan, ayan, pakita natin para, oy, naku, ang laki. Oh, ayan, tingnan natin ha. Oh, ayan, oh, summary ng report.
So, basahin natin. Oh. Death Investigation Summary. Ayan, nababasa niyo, mga kababayan. Oh, ito. Medical Examiner case number 2025-07. Decedent name, Tantoco Juan Paulo Vargas. Date of birth, January 6, 1981. Date of injury, March 8, 2025. Place of injury, 9876 Wilshire Boulevard. Pronounced date time, March 8, 2025, 12:05 p.m. Date of examination, March 9, 2025. Deputy Medical Examiner, ito may mga pangalan. Cause of death, cocaine effects, other significant conditions, probable. Oh, basta, medical term ito. Hindi ko mahirapan akong magbasa. Manner of death, accident. How injury occurred, cocaine use. Oh, klarong-klaro. Again, kahit sabihin pa ng Malacanang na hindi kasama, wala sa scene, wala tayong pakialam dyan. Basta ang alam natin, Dina Tantoco, Deputy Secretary ng Presidente, malapit na itong pamilya na ito, malapit na kaibigan ng First Family. Ito. At kasama. Okay na lang sana kung sabihin na lang na malapit na kaibigan. And yet, nangyari ito at hiwalay at magkalayo sila. Pero nangyari ito, mga kababayan, doon sa isang lugar na kung saan, oh, ini-expect na nandun sila magkasama kasi nga official trip ito. So again, comment nyo dyan, mga kababayan. So dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.